Ayan po si SHEIN. I-unbox lang po namin. Okay, thank you, SHEIN.
Plastic?
Unwrap. Unboxing. Unwrapping. Okay po, for correction, unwrapping. Wow! Ang ganda-ganda naman ng clips for my baby. Get it now? Wow! Legit! For my iPhone! For
Bakit ang liit?
Over fear.
Nakalagay dun 6S at 6.
Jesus loves you.
Kasya sa cellphone ni Maya.
And God will make a way. So, hindi po siya kasya sa, kasi nagkamali po ng selection. Hindi po.
6 at 6S Plus ang nakalagay doon na A plus.
Ayan. Okay po, Ipamimigay na lang po namin to sa mga unit ng iPhone
6S.
6S. Kasi doon po siya kasya. Pandora!
Ala, bakit ang liit?
Ma-ship na. Bukas yung dating.
Lahat na lang, puro ano.
Ano ba yon? Yung ano, yung solar, ano? Ano, bebe?
No, it's not.
Ah, kay ate pala to. And ito po yung pinakaabang-abangan ng lahat, ang camera.
Ibaba mo na.
Camera, camera. Please, please, please. Please, please, please. Wala bang gunting?
Ano, sabi doon nakalagay 6S. Puro Go. Dali na.
Ayan, ito po. Fashion CCD camera. Maximum support, 120 GB na po ang memory. Thank you po. Ito po ay legit na free lang po namin nakuha. 4K digital cam. Wow! Record wonderful life moments. Life, you have your choice. Camera. Attention. Okay. Yan. Nabuksan na po ng kanya. Sorry po, hindi po marunong eh. Yan. Yan. For the full video po, okay po, balikan po namin. Thank you!